What's up guys? Welcome sa vlog natin. So ngayon, ito, may bagong project tayo. Itong ating Sniper one three five. Ito nga palang sniper na to ay sa aking kuya. Shoutout! <laughs> So yun, naka-alis na siya, nag-ibang bansa. Tayo muna mag-aalaga nitong sniper niya. Medyo may mga palitin, tsaka kailangan i-check. So nandyan yung ano sa ilaw, medyo mostly lahat naman ay ano eh, aesthetic. Aesthetic ba tawag doon? <laughs> So yun, yung sa preno, yung sa fairings niya sa harap, may tulo siya ng brake fluid. Tapos yun, ang plano natin, palitan natin lahat ng kaha nito para all new. Bagong stickers, inner fairings. So yun, may nagawa na pala ako dito. So, pinost ko dun sa F B page natin yung etong park light niya kasi baliktad yung kabit. Isa pa rin na-adjust ko dito ay yung kanyang clutch. Nung kinuha ko to sa kanila, eh nakaano na siya, running clutch. Pag uwi ko dito, ginawa ko na agad para hindi pa madamage yung kanyang ano, mga clutch plates niya, no. Pero yun, nung adjust natin, okay naman na. Tapos, yun, i-check natin. So, ang ano kasi natin dito, ang goal natin is ma- ma-restore siya, no? So, itong ating gagawin ay restoration. Maraming episode natin itong gagawin <laughs> kasi two days, two days lang ang ating rest day. Yan, papalitan natin ng kaha, ng inner fairings, uh, sa gulong. Maybe repaint na lang natin ng black ulit, ng glossy black. Medyo nag-fade na rin kasi yung kulay niya, harap likod. Yung mga, yun, yung mga kulang na bolts. Ang dami niyang kulang na bolts. So, papalitan din natin. Tapos, sa electrical, wala naman siyang masyadong problema. Running naman siya. Meron lang sa mga bulb niya sa speedometer. Tapos, may problema rin tayo yung, ano niya, yung signal lights. So, chinek ko na siya. Ang problema lang naman ay hopefully sana yung relay lang. Yung bulb okay naman. Yung brake lights, check pa natin kasi hindi siya nagana. Harap likod. So yun, mahaba-habang ano to, gawaan to. Pero yun, kaya yan. Tapos ayusin lang natin yung sa plate number niya. Kasi isa na lang yung nakakapit. Baklasan lang to, tapos deep cleaning ng loob. Tsaka na natin i-assess yung iba pang mga kailangan palitan. So yun. Yung grip lever natin, kaliwat kanan, papalitan na rin. Siguro pati itong levers natin, no? Check na rin natin. Or pwede natin replace para maganda tingnan. Kaliwa tsaka kanan. Dito sa brake lever natin, pang disc brake, harap. Di ko alam kung leak or baka nang pinalitan lang na, ng brake fluid kaya tumulo. Pero mas maganda, check na rin natin. So yun, yung sa apakan din. Itong shift, shift pedal niya, medyo maluwag na rin siya. Tapos kinakalawang na. Papalitan din natin yan, yung buong assembly ng sa apakan. Shift pedal, yung cover, yung mismong apakan. Kadena, goods pa naman kadena niya.
Gulong, okay pa, bago pa tong gulong niya eh. Yung braking system, uh, unahin, ano natin yan, after nating i-deep clean to, susunod natin yung ano, yung preno. Tapos change oil, oil filter, yun yung mga basic air filter, yun yung unahin natin bago tayo proceed sa ibang i-check. So yun, yung battery rin pala nito is parang dead battery na kasi pag inon mo siya wala nang ilaw sa dashboard. So yun, papalitan din natin. Tapos yung sa shock, feeling ko ano na eh, parang spring na lang yung nagana sa kanya. Pero double check natin, baka nanibago lang ako kung malambot ba yung shock ng sniper compare sa R fifteen. Kasi sa R fifteen matigas talaga eh. I-double check natin. Ito nga pala ang episode one ng ating Sniper M X one three five Restoration.